Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome po sa aking munting channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon, yung mga, kasi may mga baguhan tayo, yung mga baguhan pa lang nagbobougainvillea na nagsasanay na mag-graft. Eh, ito ang ibibigay na tips ko sa inyo para hindi masayang yung mga graft ninyo. Kasi alam po ninyo, yung mga grafted kagaya dito. Itong, itong mga ganito, kailangan, kailangan po natin na triman. Number one po, papakita ko sa inyo, sa mga baguhan lang ito kasi yung mga datihan alam na niya. Tatanggalin natin dito, yung mga tumutubo dito, yung pinagduktungan natin ito eh. Papakita ko sa inyo yung duktong niya. Ito, isa lang, isang klase lang ang nakagrap, ah, Brisa Red Variegated. Pero tatlo yung nakagrap, ayan, oh, buhay silang lahat. Oh. Alam po ninyo, para sure na hindi masasayang yung mga grafted ninyo, dapat nyo triman agad, kagaya dito. Ito na triman ko. Bakit kailangan natin mag-trim talaga, lalo yung mga bago-bago pa lang yung graft natin. Ayan, makita nyo. Yung pagkakagraft niya kasi, pagka-grafted, marupok pa dyan. Kasi sa balat lang nakakapit yan. Lalo kung baguhan ka pa, bago, bago-bago pa lang yung graft ninyo, napakadali pala, pala niyang maputol, pala niyang maputol. Eh kung hahaba itong graft natin, sabihin natin kung bago-bago pa lang yung mga graft natin. Oh, ang lakas na naman ang ugong ng mga sasakyan, di ba? Pag bago-bago yung graft natin, lalo kung malaki yung puno na ganito, mapakalakas lumaki yan. Agad tataas yan. Ngayon, pag nahangin siya, naulan siya, nababali dito. Dito, napakadaling mabali dito kasi balat lang siya nakakabit eh. Hindi siya solid. Kaya number one, dapat natin na ano, triman. Huwag natin papahabain. Tsaka isa pa, magandang tingnan. Pero kung ano, kung matagal na, ito kahit dito, pwede nang triman dito sa mga gilid-gilid niya. Eh, medyo matagal-tagal na kasi ito. Ito mga gilid-gilid na lang para masiksik na tuloy. Ang sinasabi ko yun kasi pagka, ulitin ko lang, pag kasi bagong tubo dito, bagong graft ninyo, napakalakas lumaki yan, hahaba na hahaba yan, lalo kung hindi masyadong dwarf yung nailagay ninyo. Pag humangin, naulan, bali yan. Kaya kailangan, kailangan natin na <clears throat> Mag-trim. Pero pag ganito naman na, kagaya dito, alam niyo, napakatagal na inaabot ng mga bougainvillea. Ito yung tinrim natin eh, nung isang araw, nung isang video ko. Pangatlong video ko, sa last na video ko kagabi, ito yung pangatlong video ko na kung paano mag-trim. Ito yung tinrim natin na mahaba. Nakita niyo, kumpul na rin yung bulaklak niya. Oh. Diretso na rin siya ng bulaklak. Ito yung mga tinrim natin. Ah. Ah, nag-uusbong na siya dyan. Ito, dati matagal na matagal na kasi sa akin ito. Nung nagla-landscape ako, mahigit na baka ito eh twenty, ano eh, ano ba na? Presidente si Gloria noon eh, naglandscape ako sa ano, Capitol. Eh, pinatanggal sa amin yung mga bougainvillea. Kinuha ko yung mga puno. Hindi pa uso yung mga graph-graph noon. Ayun, ang presidente pa si ano si Gloria. Ay, ito yon, kinuha ko na yung puno nito, nilagay ko dito sa pot na to. Kaya napakatanda na nito. Ito, ganito na yung katawan niya. Pero buhay pa rin. Pero pagka ito matagal na na ganyan, hindi na madaling mabali yan. Yun ang ibig ko lang sabihin. Kung matagal na yung graft niya, hindi na madaling mabali. Kahit medyo lumaki siya, uh, okay na siya. Ang sinasabi ko lang na itrim natin agad yung mga bago-bago pa lang na graft. Kaya naman sa mga bougainvillea, kaya masarap alagaan. Napakatagal nang inaabot. Ah, uh, ang sumisira lang dyan talaga, ito hindi ko naalagaan, may, kasi may punggos, pinupunggos dito. Dapat isprayan nyo dito yung katawan niya. Ito, matandang matanda na yung puno na to. O, dapat tinatanggal din dito. Eh, isipin mo na lang yan. Eh, kinuha ko na ito, malaking puno na to. Eh, panahon pa ni, ano no, naglandscape ako sa Capitol ng Quirino eh. Kinuha ko ito. Marami ito eh. Meron pa doon yung mga nandun ko iba, yung mga white ko doon. Hindi ko ginurapan. Yung bridal white. Medyo meron doon, maraming bulaklak din. Ito, ginurapan ko, lipstick yung naigrap ko dito. Tagal na, di ba? Ayan. Pero meron din ako pala na ano, papakita ko rin sa inyo na meron din ako na hindi hindi ko tinitriman kasi dati napakaraming bulaklak. Kaya lang ang pagka hindi ka nagtrim kasi, dati natitriman, natitriman, tima, tima, tima Mister and Missus Papakita ko sa inyo yun. Mamaya lang. Kasi pagka yun, natriman din dati kasi kinukuhanan ko ng pangtanim, parang ano, parang mother plant. Pero itong nakaraang taon, hindi ko hindi kami nagputol doon, hindi kami nagbuhay, kaya malago malago. Papakita ko sa inyo mamaya. Hindi ko natriman. Kaya kailangan lang ng malaki ang space natin. Tingnan nyo, oh. Dahil bulaklak, oh. Ito yung tima, ganito ang dahon ng tima. Ah, variegated ng dahon niya. Tima, meron tayo dati na Mister and Missus na hindi variegated ng dahon. Kasi ito, dalawang bulaklak niya. Yan ang dami ng bulaklak, oh.
Natitriman dati ito, pero ngayon hindi na katingsa, hindi kami nagbuhay nito ngayon. Kaya lumago siya ng ganito, ang daming bulaklak. Oh, pwede rin na ano, hindi tayo mag-trim. Kung sa umpisa na trim natin, pero pagka makapal na, pwede natin hindi triman. Kung maluwang space, space natin. Kasi meron din na mahilig sa ganito, maluwang ang space. Di ba maganda, oh? Maganda din. Kaya lang dapat ang space mo talaga maluwang. Kasi pagka may lima kang ganito, eh, napakaluwang na. Nakasako. Di ba maganda rin? Grafted ko na ito, oh. Maliliit pa lang. Pero namumulaklak na yung iba. Dapat itriman natin dito lang para maging kumpul yung ano niya. So, kailan lang ito eh, oh. Hindi pa masyado nakakapit. Oh, ito pa, medyo mahaba. Dulo-dulo lang para kumapal. Kasi pagka pinahaba talaga, pagka umulan ng malakas, humangin, nababali yan. Ah, sayang, sayang yung pagod natin. Ito, namumulaklak na nga yun dito. Oh. Diba? Ito naman, na-trim mo na yung iba. Ito, dapat matrim mo nito, ganito. Bababali talaga. Pagka hindi ka nag-trim. Ano? Liliit ang puno, di ba? Ito, namumulaklak na. Ah, ganun lang po ang gagawin nyo, yung mga baguhan pa lang nag-graft. Kasi nung ako din, nung baguhan pa lang ako nag-graft, pag may nabubuhay ako, siyempre, dumaan din tayo sa ganyan, nagsasanay, di ba? Ah, umpisa, ganyan din. Pag may nabuhay ako, tuwan-tuwa ako, ang lakas lumaki, malaki-malaki yung puno. Kasi ngayon nga, eh, malaki yung puno. Pag nabuhay siya doon, lalo ko isa yung nabuhay, di bilis, ang laki. Pag humangin, lalo yung May, yung lumalakas na yung ulan, ulan hapon, sa hapon, saka lalakas ang hangin. Bali na naman, ayan, nababali. Kaya, ang dapat pala, hanggang nagtatagal tayo, matututunan natin. Maliit pa lang, pag umpisa na lumalago pa lang yung ano, pagtanggal nyo nung ano, nung plastic, dun sa graft. Ah, pag medyo mahaba na, putulan nyo na agad. Pagka makapal, maganda pa yun, makapal. Pagka humaba uli, putulan nyo na naman para kumapal. Kahit ito, ganito lang. Para hindi masayang. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. Uh, kung nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, at subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye!